Try natin ulit kung under siya. On position. ACC. 10 seconds muna. Ano? Ayan. Ayan. 10 seconds. Start position. Go. Ayan, mandar siya. Ayan mga idol, nandito na naman tayo muli sa ating munting YouTube channel at mayroon na naman tayong gagawin video. Isang unit na Ford Ranger 2.2. Ayan, ang issue po nito, panay lang ang redondo, hindi po siya natuloy hanggat sa umandar siya. So yun po ang ating nais masolusyonan ang naging issue o naging problema sa unit na ito. So ngayon ang ating gagawin ay simulan natin sa kanyang electrical, sa loose connection. Kasi ang naging problema, starting system po niya, wala po tayong aparato na ginagamit upang matukoy agad natin ang naging problema po nitong ating unit, no? Hindi po natin susukuan kung alin ang naging problema nitong unit na to at hindi siya umaandar po talaga. Okay, kasalukuyan po natin sinachargingan po yung kanyang battery gawa ng nalubat na lang sa kapapaandar. So ayan, bali i-check po natin lalo-lalo na yung fuel system po natin. Yung fuel high pressure pump at saka yung mga injector po niya. Parang computer box, no? Yun. Kahit OBD scanner wala po tayo eh. Yan, kaya naman simulan na po natin kung anong ating magagawa. Disclaimer po lamang, ang maisishare at maibabahagi natin dito sa video ito ay nakabase po lamang sa ating personal na experience o kapamaraanan, no? Hindi po tayo magaling at lalong hindi po tayo nagmamagaling. Marunong lang, ano, marunong lang. Ayan. Start.
Ba't ano ito? Ayaw banda?
Yun. Ha? Yun. Yun, oh. <laughs> Ayaw. Okay. Hop. Tumpula. Sige pa daw. Okay. Hop. So yan na. Kita na natin. Ayan. Pinakautak ng unit na to. Ngayon. Okay. Kaya binakas natin yan. Troubleshoot natin. Oh, hula-hula. Ayan. Hula-hula. Ayan. Sama natin yan. Ang issue nitong sasakyan, hindi siya nag-start, no? Umi-start minsan pag pinatay mo na, tapos hindi na ulit siya andar. Tanggalin na lang natin yan. Ayan na. Troubleshoot natin.
Ayan, yung loose connection, di ba? Fuel pressure pump. Tsaka yung ano nandito sa ano, yung powertrain. Powertrain light indicator na ilaw din. Tapos itong isa naman, fuel pressure sensor. Ayan. So, wala nang mga nut. Tanggal na isang socket. Isa. Ayan. Tanggal na natin. So, tanggalin natin. O, linisan natin. Isa rin yan loose connection. So, tanggal na yung ano, nasa baba yung isang socket. Yung sa iba. Yun, dumi. Yun, mga kalawang. Ayan. Yun. Madali lang siya tanggalin, ano. Yun, natanggal na natin. Ito yung ECU. Ay, tinanggal na rin natin yung ano, kanyang booster. Ay, ano, turbo. Ano ba tawag dito? Turbo booster o turbo lang? Ayan. May motor kasi ito rito. At tinignan natin kung na-stack up niya, na-stack up to. Okay naman. Hindi naman stack up. Minsan kasi na-stack up ito. Kaya naisip natin silipin din. Ito po yung turbo. Ngayon, yung color coding niya, dalawang puti, isang dilaw, is gray pala, gray. Isang, dalawang puti, isang dilaw, isang blue at isang gray. Ngayon tukuyin natin, dulo to dulo. Tapos color coding natin kung may loose connection. So yung kanyang module. Tanggal na natin. Ang tawag dito, power train. Ito na yung ano, may ilaw po kasi doon sa ano, sa panel gauge. Yung ano nito, yung indicator light niya. Makarbon sa loob, makarbon yun. Ayan, ikabit na natin ulit. Try.
Ayan, umandar na rin sa wakas. Nawala na rin yung powertrain light. Pero itong unit hindi naman nag low power, no? Kaya wala po tayong problema sa daloy po ng diesel. Wala na yung powertrain. Ayan, 2.2. Ito yung ano natin, pipe. Try natin ulit kung under siya. On position. ACC. 10 seconds muna, ano? Ayan. Ayan. 10 seconds. Start position. Go. Ayan, mandar siya. So wala nang indicator light na makikita po natin dito sa panel gauge. Una dyan, yung powertrain light dito, yung kulay dilaw na parang gear, umiilaw po yun. So wala na siya. So hindi ito nag low power, no? Hindi naman siya nag check engine. Tsaka okay naman yung kanyang supply na ng kanyang fuel system. Ayan. Ngayon, wala tayong pinalitan na parts, kundi ang ginawa po lamang natin, nilinis po lahat. Ang harness, electrical system, starting, ganyan. Puro paglilinis lang, nilinisan lang muna natin yung powertrain, no? Powertrain motor. May makarbon siya. So nilinis lang natin lahat, pati ang fuel system, pati injector, tsaka yung high pressure fuel high pressure pump, okay pa naman siya. Yan, umandar pa po eh. So ang naging issue po kasi, hindi siya umaandar. Base na rin dun sa unang pinagdalhan nitong unit na to, dun sa isang shop. Ginamitan nila ng mga aparato, no, para matukoy yung naging problema. So ang lumabas, bali 4 o 5 parts po atang naituro ng aparato. So yun, mataas po talaga ang singil. At siya namang ang namahalan yung may-ari nito. So masyadong mataas. Katapos naman ay pinagkatiwala naman sa atin. Eh tayo, isang hamak o isang ordinaryong manggagawa po lamang tayo at wala po tayong ganong aparato na ginagamit upang makasama o makatulong po natin sa pagkukumpuni. Wala po tayong gamit na ganon. So ang ginawa lang po natin dito, tsamba-tsamba, no? Natsambahan po natin.
At nahulaan po natin. So ngayon okay na yung kanyang starting. One click siya. Yan, maraming salamat at naibahagi ko lamang po yung ating karanasan po rito sa pagto-troubleshooting Ford Ranger 2.2. Yan, ibinahagi ko lamang po yung ating karanasan dito. So yan, maraming salamat. <clears throat> Hanggang sa muli.